Dito tayo sa ano? Sa Barangay Karinahan Criterium Race na naman. Weekly meron naman to. Tapos nandito na tayo sa ano, Beginner B. Ito na, start na yung Beginner B. Start na yung Beginner B natin. Dami, medyo madami-dami. Nasa thirty mahigit to, forty. Beginner B tayo, Beginner B. Sa Karinahan Criterium Race, shoutout na sa inyo.
Shoutout po kay John Melvin Hernandez at kay Kurt Lawrence Toneo from Stay Put. Shoutout din po sa tropa Stay Put.
Haircut natin, Beginner B. Binitawan na. Ah, putak ah. Binitawan na. Eto na, padalawang ikot na to. Si Edsel pa rin yung nasa harapan. Siya yung tumira, siya nagumpisa ng ng tira na, no? Oh, may kumaliwa. Isa. Si Danilo Mandak yung kumaliwa. Ito yung mga kasunod. Ang dami pa rin. Pilit pa rin umapunta sa harapan. Ang bilis. Ang bilis mabunot kasi sa ano, pagliko. Kung naiwan ka, alam mo na, maiwan ka talaga pag di ka tumabol. Ito na, padalawang ikot na. Padatlong ikot na pala to. Si Danilo Mandak nasa harapan. Saka si Edsel.
Tipid, Ranjay, tipid.
Ito ang mga humahabol.
Hindi mo huwag mo na hintayin na mga yan. Diretso mo na. Arko.
Bilis, no, bilis yung humahabol. Kaso pag hindi nila nag-maintain ng takbo, may iwan talaga. Pagkaliko, interval agad.
Scar Bobo.
Ito na, pabalik na ulit. Sila pa rin tatlo yung magkasama sa harapan. Sila Mandak. <laughs> Nagagalit, ang bagal daw.
Nagrereklamo na.
<laughs>
Jored na saan? Jored, biraan mo! Layo ni Jored na. Sabi ko mag-break away na agad eh.
Eh, man, diretso! Away ka na, taba! Kaya mo yan, break away ka na!
Breakaway isa. Walang sumunod. Ito, mahabol, isang grupo. Oh, padalawang grupo. Tatlo. Apat na grupo. Dalawang grupo, dalawa, tatlo, ito, apat na grupo.
Tama, kaya mo yan, tama!
Go, taba!
May ball jump ka mamaya sa akin!
Huwag mo nang silayan, maintainin mo lang. <laughs> May tumira oh. May tumira sa second group. Dami nasa likuran sa mga beginner B. Two, last two. Last two ikot na to, last two ikot. May breakaway tayo, isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na breakaway natin, si Mandak, si...
Ay, si Brian!
Hindi ko makilala.
Dili ka sa una,
Ito yung second group natin. Second group, third group, and fourth. Yun, nasa harapan natin yan mga yan. Yan. Mga bago. Ah, si, Ma si Mandak ang bagong pasok lang ulit dyan. <laughs>
Ay, oldies na, hindi yung beginner na eh.
Hindi, si Mandak nga lang yun na, na ano eh, naging bago dito eh. Kaya siya nakasaudahan lagi eh.
Ay, oldies na eh.
Ito na yung last lap natin, last lap. Ito, nasa harapan natin, Team Lian. Sa harapan, yan, sumusunod si Mandak. Danilo Mandak. Pagbalik nila, pag-ahon, finish line na. Ito yung mga humahabol.
Oh, delikado naman eh. Ang ganun manibela eh. Pag nagpreno na na, di semplang.
Preno, eh, simple lang. Parang five hundred na yata, parang wala pa. Wala.
Pagbalik, pagbalik!
Labas, oy! Hindi pa rin.
Kung binira ulit nung ano bata mo.
Rimatihan na pagbalik, pag-ahon. Ikot lang ako para hindi tayo nakaharang.
Tropa, rematahan na pagbalik.
Dinigan ako, Jerwin. Bigla, putay. Putay, bago magpula.
At talagang bunch lang ito, bunch, bunch. Oh, oh, oh. Kunin mo na agad ang sampo, oh. Ryan, kunin mo na agad ang sampo.
B. Beginner B to, beginner B, rimatihan. Medyadong marami-rami ito sa, sa harapan. Ba, para may breakaway tayong isa.
Yan na, panalo to.
May breakaway tayong isa. Ito, may nasa harapan. Nakaalpas to, nakaalpas. Simon. Ang dami.
Eh. Alin ang line dito?